Ang gusto lang po namin hustisya para sa anak ko kasi overkill po yung ginawang pamamaril sa anak ko eh. Okay, tanggap po namin na may nagawa siyang kasalanan. Sana kinulong naman, kinulong niyo na lang po, hinuli niyo na lang po, kinulong. Pero po yung ganyan pong senaryo na tinadtad niyo po ng bala yung anak ko. Hindi po, hustisya po talaga ang kailangan namin para sa anak namin. Nananawagan ako na sana naman lumitaw na kung sino man ang may kagagawan.
Yan ang naging pahayag ni Ginang Gina Zape, ina ng sospek na si G. Mark Zape na napatay sa isang diumano'y gun buy bust operation na isinagawa ng P N P Pasig. Magkahalong dismaya, lungkot at galit ang naramdaman ng pamilya sa sinapit ni G. Mark na ayon sa kanila ay hindi makataong pagpatay.
Para sa akin po, set up po talaga kasi doon po sa crime scene, pinuntahan ko po doon yung dugo po, kakaperanggot lang. Ikaw po ba, pag binaril ka, ilang baril sa ano mo, kung, kung lumaban o tumakas, dapat maraming dugo doon eh. Sa crime scene po, isang dot lang na parang nilagyan lang ng lupa na may buhangin, kinalat-kalat, tsaka isang kaperanggot doon sa bato.
Sinabi ni Ginang Zape na kung totoong nanlaban ang kanyang anak, pwede naman anyang isa o dalawa lang ang tama ng bala. Pero sa nangyari, overkill di umano ang kinahinatnan ng kanyang anak. Ang tinutukoy ni Ginang Zape na overkill ay ang siyam na tama ng bala na tinamo ng kanyang anak. Pinasinungalingan din ng pamilya na agresibo si G. Mark, kaya hindi nila lubos maisip na nanlaban ito sa mga pulis at lalong hindi raw magagawa ng sospek na magbenta ng mga iligal na armas. Sa kabila nito, hindi tinanggi ng mga magulang ni G. Mark na nagkaroon ito ng dalawang kasong carnapping. Pero nilinaw nilang hindi talaga sangkot si G. Mark at nadamay lamang ito.
At nang yung pangalawang kaso na naman, gano'n naman, pero naka, ano na po siya doon, nakalabas na po, na-dismiss na po yung kaso na yun kasi wala naman pong, ano eh, walang lumitaw na, ano eh, na lumabas na lang siya mag-isa sa kulungan. Na-dismiss na po yun.
Batay sa police report, nagpanggap ang dalawa nilang pulis na buyer ng illegal firearm na ibinebenta ni G. Mark na nagkakahalaga ng twenty-one thousand pesos. Pero nang mahalata umano ng sospek na isang pulis pala ang kanyang katransaksyon, agad itong bumunot ng baril, pero inunahan na ito ng mga pulis. Isinugod sa Pasig City General Hospital ang sospek pero idineklara itong dead on arrival. Ayon sa mga otoridad, na-recover sa sospek ang daladalang belt bag na naglalaman ng mga illegal na baril, mga bala at mga peking pera. Inilibing na noong Martes, Hunyo twenty-four si G. Mark at katarungan ang gustong makamit ng pamilya at gusto nilang managot sa batas ang mga taong nasa likod ng insidente. Sinikap naming makuha ang panig ng Pasig P N P tungkol sa mga akusasyon ng pamilya, ngunit nasa meeting di umano si Police Colonel Hendrix Mangaldan, ang Chief of Police ng Pasig City. Bukas naman ang BraboNews kung nais itong pasinungalingan ng mga kapulisan o magbigay ng opisyal na pahayag kaugnay sa insidenteng ito. Josh De La Cruz nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.